Paano maging malakas ang ating mga senior? So magbibigay ako ng mga tips paano maging malusog sa pag-edad natin. Una sa lahat, palakasin natin yung ating utak. Sabi nga, brain power. Kung may ehersisyo sa katawan, kailangan meron din tayong mental exercises. Ito ang gagawin natin. Kailangan matuto tayo ng bago o kakaiba kada araw. Pwede tayong mag-aral muli para laging gumagana ang brain cells natin. Pwede tayong mag-solve ng mga games, Scrabble, chess, baraha, puzzles. Pwede din yung mga games na nasa cellphone ninyo. Kailangan mag-exercise para sa magandang daloy ng dugo. Siyempre, ayaw natin na i-stress mag-aral, magbasa ng isang libro kada araw kung pwede. O kaya magbasa ng mga bagong news o kaya ng mga articles kasi kailangan natin yan. At syempre, yung kakainin natin e nababagay dun sa ating brain. Kailangan sociable tayo. Marami tayong kinakausap. Iba't ibang edad, mas mainam. Manood tayo ng mga place, ng mga lecture, sine okay din, o kaya yung mga educational na mga palabas. At saka yung mga exhibits, kailangan yan. Tapos gumamit din tayo ng mga memory aids. Yung para matandaan natin yung ating mga gagawin. <clears throat> Katulad ng mga listahan ng gagawin, yung mga post-it notes na ilalagay natin dun sa ating refrigerator o sa ating table. At appointment calendar. Napaka-importante nun para hindi nyo makalimutan yung appointment niyo At mag-concentrate. Kaya nga tayo nakakalimot kasi di diba, yung mga bagay na nalimutan natin, ito yung panahon na wala doon ang isip natin. So, kailangan mag-concentrate tayo sa sinasabi na ating kinakausap o kaya naman mag-concentrate tayo sa natin nilagay yung mga gamit natin. At para hindi makalimutan <coughs> ang mga gamit natin, ilagay natin ito malapit sa pintuan kung lalabas tayo. Halimbawa, yung bag natin, nandoon na lahat ang daladala natin. So, yan yung mga pwede natin gawin. Hindi kailangan maging makakalimutin tayo. Basta, magkaroon tayo ng paggamit ng ating mga brain cells. At kailangan happy tayo sa ating pag-retire. Sabi nga ng University of Michigan, kailangan eh, pinaghahandaan ito. Kasi mag-iiba na yung kinikita natin, pamumuhay natin. So, kailangan iplano mo. Paghandaan mo ang pagtanda mo kasi magkakaroon tayo ng mga hindi inaasahang paggastos pagdating sa ating kadusugan. At kailangan may mapagkukunan ka ng pera mo. So, kailangan independent ka pa din. May sarili kang pera para hindi mo kailangan humingi sa mga anak mo. Kung kailangan mong magbawas ng iyong gastusin, gawin mo yan. Kung ano yung standard of living mo. At pwede ka pa rin namang makatulong sa iba kung may sobra ka ang kailangan lang nga natin e eh, mag-impok tayo kailangan pinag-iipunan ang pag-retire natin at isipin mo rin paano ka magkakaroon ng added income pag nag-retire ka na pwede kang kumuha ng mga part-time jobs o kaya mag-volunteer ka sa isang job kahit paano makakatulong din sa iyo 'yon kung kailangan mo ng insurance, medical insurance, kumuha ka. Bayaran mo na ang iyong mga pagkakautang bago ka mag-retire. At sisimplihan mo na yung lifestyle mo kasi mas konti na rin ang income mo. Tapos, um, humanap ka ng mga part-time na trabaho. Sabi ko nga, o oh, kaya mga volunteer work. Pag-aralan mo yung gastusin mo, ano yung magiging budget mo kapag retired ka na. Aasa yung iba sa pensyon, pero mas maganda may ibang pinagkukunan ka pa rin. At habang nagtatrabaho tayo, kailangan naguhulog tayo sa SSS at GSIS natin para magkaroon tayo ng monthly pension. Itutuloy mo pa rin yung pag e mo, katulad ng mga paglalakad, hobbies, mag-aral muli, zumba or tai -chi, dun sa mga seniors. Kasi kailangan mo maging malakas at hindi magkakasakit kapag senior ka na. Problem din, pag nag-mature na ang isang skin, ang skin natin. So, ano ba yung skin care for mature skin? Kasi pag umiidad tayo, kumukunti na yung oils dun sa ating kutis. So, nagiging dry, nagiging kulubot ang ating kutis. So, paano mababawasan yung kulubot? una sa lahat gumamit ng mild soap kasi yan lang ang hindi nakakadry ng ating kutis. Banlawan mabuti, tuyuin mabuti at after, kailangan nating maglagay ng lotion sa buong katawan natin kapag bagong ligo tayo. At maglagay din tayo ng moisturizer sa ating mata sa, at saka sa ating face. Yung lotion dito sa ating leeg, sa ating kamay. Kasi yan yung mga napapansin na mabilis kumulubot. Pwede tayong gumamit ng mga baby lotion kasi mas hindi malagkit yon. Maglagay palagi ng hindi po kailangang mahal ang gagamitin yung moisturizer. Kung ano po ang budget nyo, marami po sa botika at sa mga groceries natin. Kasi mas hindi mahahala tayong mga wrinkles sa kulubot kapag naglagay tayo ng moisturizer dito sa ilalim ng mata at dun sa ating buong face. Pwede po kayong gumamit ng mga sunscreen SPF 50 pataas kung meron kung meron kayong budget para doon. Meron po mga murang sunscreen ngayon. Hindi po kailangan lahat ay mahal. So, depende sa budget ang pagbili ng mga creams ko ano ang kaya ng iyong budget at ng lotion. Isa ring problema ng umiidad ay yung mga age spots o yung freckles na tinatawag. Ang nakita ko lang remedyo dyan, eh, pwede tayong maglagay ng concealer. Depende sa kulay ng inyong balat. At kung talagang meron pa kayong extra budget, pwede po kayong pumunta sa inyong dermatologist kasi meron ding mga pwedeng gawin sa ating skin. Ang next problem naman kapag umiidad, eh yung problema sa pag-ihi. Minsan hindi mo na mapigil yung iyong pag-ihi. Ang doktor po na pinupuntahan para dito ay tiyatawag na urologist. Ang pwede natin gawin, <clears throat> iihi tayo kada dalawang oras. So, maghahanap kayo palagi saan ang pinakamalapit na restroom o banyo kapag kayo ay umalis. Pwede po tayong mag exercise, mapababae, mapalalaki. Ito po, uh, yung muscle dun sa maselang bahagi, iipitin nyo po, i-squeeze nyo. 3 seconds. Tapos relax 3 seconds. Tatlong segundo. So gawin ito 10 beses na sunod-sunod. Kung kung kaya gawen gawin 3 times a day kapag nakaupo kayo na nanonood kayo ng TV o naabot kayo sa traffic, pwede kayong mag exercises. At pwede tayong gumamit ng mga disposable diapers. Mapababae, mapalalaki, magaganda na po ang mga disposable diapers, hindi na siya halata para kung nagli-leak yon ah hindi tayo mangangamoy mabilis lang palitan problem din natin yung mga problema sa chan kapag umiidad tayo either nagko tayo mahirap matunawan So, ang gagawin natin, pwede tayong kumain ng mga high fiber na pagkain, katulad ng oatmeal, mga prutas, at mga gulay. Yan ang mga tiyatawag nating high fiber Pwede din po yung mga prune juice, carrot juice, kada gabi, konti-konti. At pag wala talaga kayong mailutong gulay, pwede rin po kayong magsalad. Kailangan 6 to 8 glasses of water a day dun sa waking hours ninyo. At frequent small feedings ang gagawin ninyo. Konti-konti ang kinakain, pero every 4 hours or every 6 hours. At malalambot na pagkain, ang inyong kakainin. Ang mga itlog, de latang sardinas, masustansya 'po 'yan. Pwede po kayong maglagay sa inyong bahay palagi kung talagang hindi kayo makakapagluto. Nagiging problem din ang ating mga seniors pagdating sa ipin o postiso. Kailangan magsipilyo tayo. Si sipilyo ang ipin, ang dila at gilagid pati yung postiso ninyo kung meron kayong pustiso. Kasi nakita nila, kailangan um, laging malinis ang ating bibig para hindi tayo magkaroon ng mga sakit. Pwede pong magmumog ng konting asin. Limbawang may isang kutsaritang asin sa isang cup ng maligamgam na tubig. Pwede po yang imumog bago kayo matulog. Yung pagkain, kailangan hinihiwa ng maliliit para mas madaling nguyain mabagal na pagkain, nguyain mabuti, at kailangan may pagbisita sa inyong dentista, sana every six months, makapunta kayo sa inyong dentista, lalo na kapag kayo ay diabetic. At kailangan yung pustiso nyo maganda ang lapat. Hindi yan kailangan maluwag o masikip. Um, kailangan natin ng pagpunta sa ating dentist kapag sumakit ang ating ipin o kaya parang sensitive, laging nangingilo, merong mga hindi gumagaling na sugat doon sa ating bibig o kaya biglang parang nag-jaw jaw lock yung ating uh, panga, kailangan pupunta tayo agad. At saka pag palagi kayong nagda-dry mouth o kaya may mabahong amoy kayong naririnig, naaamoy, so dapat pupunta tayo sa ating dentista. Meron din kung problem din natin, yung pagkain. Meron pong mga high-calorie at malalambot na mga pagkain. Katulad ng mga smoothies o shakes, um, yung mga nut butters, peanut butter, yung mga chocolates natin, i-melt natin. Pancakes, malalambot. Sabi ko nga, kailangan meron tayong mga dilatang tuna at ilog sa ating bahay. Fresh fruits, mas madaling kainin vegetables na malalambot. Kung wala, pwede ang salad. At pagdating sa mga meat, kailangan mas luto at hiwa-hiwain ng maliliit. Kailangan din natin pangalagaan ng ating mata, ang ating tenga at ang ating bibig. So, yung bibig na sabi na nga natin. Ganon din sa ating eyes kasi problema ang glaucoma. Pagbiglang hindi kayo makakita o kaya naman kung paunti-unting lumalabo nagkakaroon ng ulap ang inyong paningin ang problema dyan, katarata sa mga diabetic problema ang diabetic retinopathy so kailangan nagpupunta tayo sa ating ophthalmologist o doktor sa mata every 6 months so wag nating hintayin na lumabo ang ating paningin o hindi na tayo makakita Um, problem din yung appetite. Hindi makakain, so problem na sa bibig. Kaya tutulungan nyo ng fluid at saka ng mga inumin yung habang kumakain ang mga senior. So pwede nyo lagyan ng sauce, ng gravies, para mas madali ang kanilang pagluno. Timing ng pagkain, kailangan din. Small portions, hiwa-hiwain, kailangan yan kailangan meron silang kasabay sa pagkain para hindi sila malungkot. At ang pag-visit nga sa dentista, doktor sa mata, at doktor sa tenga. Iwas din tayo sa mga falls o yung nahuhulog kasi napakaraming pagkakaospital ang nakita ko sa mga may edad dahil nahulog sila ang sabi ko nga, huwag na huwag kayong aakyat sa bubong ng inyong bahay o aakyat sa silya kapag may gusto kayong abutin. Kasi marami pong naaaksidente ng seniors. Please. Number two, lagyan po ng ilaw yung inyong mga daanan, lalo na sa gabi. Alisin lahat ng basahan at kalat sa buong bahay. Tapos, unti-unti kayong tatayo kasi marami nahihilo. So, pag, pag galing kayo sa higa, upo muna. Count 10 seconds. Tayo, waghu ho agad lalakad. Count 10 seconds bago kayo lumakad. Tsaka kailangan yung hearing nyo, tsaka yung vision nyo ay pinapacheck nga po palagi. Kailangan merong mga hawakan, mapahagdan, mapabanyo. Lahat ng cords, kalat, tanggalin. Kailangan yung mga gamit, mabilis, mahanap. Kung madilim ang bahay, paliwanagin, rubber shoes ang maganda o kaya yung mga velcro na sapatos. Tapos, uh, kailangan may exercise din para malakas kayo. Kasi kapag mahina kayo, doon natutumba. I-check nyo ang buong bahay nyo kung kailangan may aayusin. So, yan po yung mga tips natin sa senior. Uh, pagdating naman sa pandinig, may tinatawag tayong presbycusis sabihin, humihina yung pandinig natin. So, gagawin nyo dito, pag ganun, yung kausap ninyo, sabihan nyo, marahan lang ang pagsasalita. Linawan ang sinasabi. Tignan nyo yung face. Napapansin namin yung mga matatanda na malakas ang boses o sumisigaw, yung pala, humihina na, na rin ang pandinig. So, importante yung pagtingin, focus, concentrate doon sa inyong kausap. Kung kailangan mag-hearing aid, makakatulong po yan. Ngayon, doon naman sa pagkain, nabanggit ko rin, ano, maglagay ng kalamansi, ng bawang, ng sibuyas, ng luya, imbis na alat ang idadagdag ninyo sa inyong lutuin para mas makain, mas maging malasa. Pwede ibabad ang isda at karne para maging mas malasa at warm ang kakainin para mas lumabas ang lasa. So sana po sa ating mga seniors, ito po ang mga gagawin nyo para mas malakas kayo everyday. Salamat po.